At ang mahigit kalahating milyong pisong halaga ng shabu at nakumpiska naman ang isang hindi lisensyadong baril at mga bala sa ikinasang buy-bust operation ng Mandaue City PNP sa Cebu. Nakatutok dyan si Patrolwoman Nikia Caniedo.
Nakumpiska ng kapulisan ng Mandaue City ang 510K halaga ng hinihinalang shabu at baril mula sa isang high-value individual sa isinagawang buy-bust operation sa Purok Gran Sena, Barangay Umapad, Mandaue City. Kinilala ni Police Major Manuel Arcayan Cabanlit, Station Commander ng Police Station 5, Mandaue City Police Office, ang suspect na si alias Avatar, 39 anyos at residente ng Sitio Panagdait, Barangay Kasambagan, Cebu City. Bandang alas 7:45 ng gabi nang ikinasa ng pulisya ang buy-bust operation na nagresulta sa pagkaaresto ng suspect at pagkasabat ng 21 pakete ng hinihinalang shabu na may timbang na 75 gramo at standard drug price na 510,000 pesos, gray sling bag, isang 9 mm caliber magazine, 3 live ammunitions at buy-bust money. Samantala, kasalukuyang nasa kustodiya ng Police Station 5 ang suspect para sa dokumentasyon at tamang disposisyon na kung saan mahaharap ito sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act.
At mapagpalang araw po sa lahat. Kami po mula sa Station 5 ng Mandaue City Police Office sa ilalim ng pamumuno ng aming Station Commander, Police Major Manuel Arcayan Cabanlit, at sa gabay at pangangasiwa ng ating pambansang pulisya ng Pilipinas, Police General Rommel Francisco Marbil, ay taos-puso pong nagpapasalamat sa ating mamamayan at sa ating lokal na gobyerno sa inyong suporta at tiwala sa ating mga kapulisan. Ito po ay nagbibigay ng lakas ng loob sa amin na patuloy namin nagagampanan ang aming sinumpaang tungkulin sa abot ng aming makakaya. Kasabay nito ay ang matagumpay na pag-aresto sa naganap na buy-bust operation na isang personalidad ang aming nahuling nagbebenta ng illegal na droga. Isa lamang ito sa mga hakbang para makamit ang layuning tahimik at ligtas na Pilipinas. Sa muli, gusto kong ipaabot sa ating mamamayan sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis ay ligtas ka.
Ang Mandaue City PNP ay walang tigil sa pagpapaigting ng kanilang kampanya laban sa mga gumagamit at nagbebenta ng iligal na droga upang masiguro ang kaayusan sa kanilang nasasakupan dahil sa bagong Pilipinas, gusto ng pulis, ligtas ka.
Mula dito sa Central Visayas, ako yung Police News Network Correspondent, Patrolwoman Nikia Cañedo, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.